Okay.
Ang dami pong hindi nakasubscribe sa akin sa YouTube channel ko.
One, two, three, four. Okay. thirty, thirty seconds lang to.
Sana mag-subscribe kayo.
Bubuksan ko na to guys, okay?
Hmm, subscribe kayo.
Sana may makuha tayong dragonfly.
Kailangan nyo mag-subscribe para mapabigay ko sa inyo ang six wheel. Kita nyo naman.
Okay, tingnan natin. Ah, by the way, Satoshi, asan na yung dragonfly mo?
Ako na nga nagpapabigay, ayaw nyo pa mag-sub.
Ilatag mo nga. Ilatag mo nga kasi sige, ay, balik ko na pala to.
Ha, sub na kayo at mag-comment.
Okay.
Ha, para mabigay ko na sa inyo yung Candy Blossom.
Asan na yung dragonfly mo? Ilatag mo nga dito, men. Ate na.
Hintayin nyo din yung part two ng ano, troll natin.
Asan yung dragonfly mo? Ilatag mo nga.
Hindi ko pa nailalabas.
Okay, guys, tingnan natin totoo na to.
Kasi wala akong time para ano dun eh.
Ilatag mo, latag mo dito. Patingin nga kami.
Hintayin nyo yung part two ha. Troll natin ha.
Okay, okay, okay. You know, let's go!
Kailangan natin hintayin yan, Bird. Hintay, hintay, Bird.
Congratulations! O, diba? Ay, punta tayo dito.
Guys, ano nga guys? Mag-comment nga kayo kung sino merong ganito guys. Ito, Golden Dragonfly. Bilhin ko.
Diba?
Siyempre, bago ko bilhin, mag-iipon muna ako ng mga... Magkano ba yan guys? Comment nyo na lang. Mag-comment na lang kayo kung magkano yung ano. Ano.
Mawala na to guys.
Dragon, Golden Dragonfly.
Kailangan nyo mag-ipon ng ganito.
Bibilhin ko. Sa mga kaibigan nyo, friends. Ah, sabihin nyo kung meron silang ano.
Nasa bio ko po guys. Nasa bio ko po. Okay.
Um, Golden Dragonfly, kaya Raccoon, kaya Night Owl. Pwede oh. Sige guys.
Next game ha.
Ha, subscribe kayo at comment, like, share.
Guess the price tayo. Kung mangyari makuha ko ng, ng sampu, huhulaan nyo kung, kung ilan yung worth ko.
Para mabigyan ko kayo. Wait lang guys ha.
Nilista ko naman na yun eh.
Oh guys, sasabihin ko sa inyo kung ano stock. Walang stock guys. Guys ha, mag-subscribe kayo.
Okay. Open. Open.
Para ano, bigyan ko kayo ng ng ano, Candy Blossom.
Open. Open. Ay, ba't bawal makaalis dito guys?
Yarn.
Bawal dito.
Candy Blossom is the best. So, wala pang mga Candy Blossom dyan, pwede humingi sa akin. Walang problema. Kailangan natin tumulong. Basta mag-subscribe kayo ha. Hmm. Yung nag-comment din sa ano kaninang video ko na in-upload, binigyan ko na siya. Sige guys. Paalam, subscribe kayo at ano, like at share ha, comment ha. Kailangan nyo mag-comment at subscribe kasi isa lang ang nakasubscribe sa akin. Ang dami nanonood, isa lang nakasubscribe.
Ito po guys, next.
Dapat madami ha.
I think dragonfly ulit.
Sige guys.
Okay.
Paalam, subscribe.
Ito po dragonfly natin. Marami pa tayong dragonfly. May tatlo pa tayo dito.
Subscribe kayo guys ha.
Golden dragonfly. Ay, apat.
Bye.
Apat yung dragonfly natin.
Peace out. Subscribe.